Una na po ako, Lo.
Siya, si Lolo Ben. At siya ang nag-alaga sa akin. Dahil ako, iniwan at di na binalikan ang sarili kong magulang. Kaya plano ko ngayong Pasko na bigyan siya ng regalo. Pero paano? Sapat na to siguro para mapasaya ko si Lolo. Joy! Joy, may masamang nangyari sa lolo mo.
Ha?